Ngayong araw nga pala ay nagluto kami ng masarap na lechon. Nagtatanong nga si Inda kung ano yung uulamin namin ngayong araw. Ang sabi ko nga tamang-tama at maraming manok yung kapitbahay namin.
Ang hindi
Di naman siguro mapapansin kung mag-ihaw kami ng isa. Char! Bago ko nga lagyan ng sangkap yung manok ay namitas muna ako ng kalamansi dito sa bakuran.
ang kan
Kainaman dito sa amin ay libre na ang kalamansi.
at si
Nakakatuwa nga yung mga puno ng kalamansi dito, hindi nawawalan ng bunga. At dagdag na din ang magandang bunga nito.
at
Kaya kung may space kayo dyan sa bahay nyo na pwedeng pagtamnan, simulan nyo na din magtanim.
simulan
Huli ka, tatago ka pa. At heto na nga yung manok na lulutuin namin.
yung
Sinabi ko kanina na manok ng kapitbahay ay charot-charot lang yan syempre. Kita nyo naman at naka-plastic pa yung manok.
kita at
Saksi yung mga pusang nag-aabang na umalis ako para makuha yung manok. Baka kasi mamaya magsumbong kayo sa kapitbahay namin na kinuha ko yung manok nila.
tala
Tapos magulat na lang kami, umuulan na ng bato sa yero namin. Kumuha na nga ako ng sibuyas at bawang sa mahiwagang basket ni Inda. Nakakatuwa nga at sa basket pa rin nilalagay ni Inda yung mga ganito. Para tuloy bumalik sa akin yung mga alaala noong panahong nine kahit nineteen ninety-nine ako pinanganak.
to tis
Kayo ba, ano na yung lagayan ng sibuyas, bawang at luya nyo? Sa amin kasi ay sa basket pa rin. Naghiwa na nga ako ng bawang at sibuyas na aking gagamitin. Bali, ibababad ko muna yung manok bago ko ito ihawin. Para naman kahit papano ay may lasa ito.
to
Baka mamaya ang lasa nito ay lasang hindi na uulit. Kinuha ko na nga din itong toyo.
nakita
Kita ko nga din itong lagayan ng ketchup na wala ng laman. Kaya pumunta muna ako sa tindahan ni Inda para mangutang.
kaya ketchup.
Wala ka rin.
La.
Sinabi mo, kita.
Mm, wala nang laman. At saka oyster. Bayaran ko na yan pagyaman ko.
Ayun na nga, as of now po, sobrang haba na po ng listahan ko kay Inda. Di ko alam kung kailan ko siya mababayaran, pero ang sabi ko naman sa kanya, pagyaman ko, saka ko siya babayaran.
Da.
Pagkatapos kong mamburaot sa tindahan ni Inda, ay pinagsama-sama ko na lahat ng sangkap. Bali, linagay ko lang yung sibuyas, bawang, kalamansi, toyo, ketchup, soy sauce, at mekos-mekos lang natin to. Sige lang, imekos-mekos mo lang yan minsan at yan ang magpapasarap sa pagkain. Tapos takpan lang ito at ibabad ng dalawang taon. Uy, sobrang tagal naman nun. Bali, binabad ko lang ito ng dalawang oras. Habang nakababad pa yung manok ay kumuha muna ako sa bakuran ng atsuete. Ito kasi yung gagamitin kong pampakulay para sa gagawin kong chicken oil.
Al.
Diba, hindi lang kalamansi ang makukuha natin sa bakuran namin, pati na rin ang atsuete.
Te.
Kesa nga naman bumili pa ng food color, mas mainam na yung ganito. Yun nga lang, hindi pa masyadong hinog yung atsuete.
To.
Pero sabi naman ni Inda, ay subukan namin baka kumulay na din ito.
Pete.
Sunod ay hinimay na namin yung nakuhang atswete. Pagkatapos ay sinalang ko na yung balat ng manok na kinuha ko sa parte ng manok kanina. Ihalo lang ito ng ihalo hanggang lumabas yung taba nito na siyang magiging mantika nito. Bali ganito nga magiging itsura nito. Nung lumabas na lahat ng taba nito ay inalis ko na yung balat ng manok.
Sunog.
Sunog na din kasi ito. Pagkatapos ay binabad ko sa mantika yung atswete para masubukan at makita kung kukulay ba ito.
Pa.
Buti nga at hindi ako napahiya at nagmukha naman itong chicken oil. Pagkatapos ko lutuin yung chicken oil ay kumuha naman kami ni Juno ng talong.
I.
Iihaw din namin ito at isasabay sa manok. Ito talaga yung maganda sa probinsya. Madaming fresh na gulay basta masipag magtanim yung kapitbahay nyo. Nung feeling ko nga na okay na yung babad ng manok ay inayos ko na yung paglulutuan nito. Bali nagsiga lang ako dyan para mausukan yung kamatsili namin at mumunga ng madami. Char! Nagpabaga na nga muna ako dito dahil mabibigla daw ng luto yung manok kapag agad itong sinalang. Mas okay daw na madami ng baga ito bago isalang. O diba may natutunan pa kayo sa akin? Tapos ilalagay sa magkabilang gilid yung baga nito para hindi mabigla yung manok.
S.
Este, hindi mabigla sa luto. Iniisip ko kung anong reaksyon ng manok pag nabigla siya. Eto na nga at may ituturo sa inyong life hack yung kuya ko.
Sabi ko.
Kasi sa kanya kailangan ko ng brush na gagamitin kapag magpapahid ng sauce sa may manok. Tapos ang balak kong gamitin ay yung dahon ng saging.
Tapos.
Kaso sabi niya mas madali daw gamitin itong gagawin niya. O diba napakatalino ng kuya ko. Manang-mana sa akin. Kaganda nga ng brush na ginawa niya. Kung yung dahon pa yung gagamitin ko ay kailangan pang itali ito. Samantalang ito may brush ka na, may hawakan pa. Sinalang ko na nga itong manok. Potarugo ganingaldo na kami makapangan. Pagkatapos ay hinugasan ko naman yung kinuha naming talong ni Juno kanina. Buti na lang medyo malaki yung talong ni Juno. Char! Pagkahugas ay inihaw ko din ito at tinabi sa may manok. Fast forward, medyo naluluto na yung manok at medyo dumidilim na din. Sobrang laking tulong ng ginawa ni Kuyang brush. Hindi pa siya hassle gamitin.
Hindi.
Taray naman sa hassle, kala mong siya talaga yung nagluluto. Maya-maya nga ay binaligtad ko na din yung talong.
Bali
Nga, pangalawang salang ko na nga pala yan. Di ko na na-video nung hinango ko yung unang salang ng talong. Medyo lumakas nga yung hangin kaya tinakpan ni Kuya yung bandang harap para matakpan yung hangin. Lumalakas din kasi yung apoy at baka masunog yung manok at hindi maluto sa loob. Maya-maya nga hinango ko na yung pangalawang salang na talong. Ay Diyos ko kapalibes.
Habang tumatagal nga ay parang nagwawala na yung mga bulati ko sa tiyan. Ang bango kasi ng naamoy ko, feeling ko nasa loob kami ng restaurant ng Mang Inasal.
An.
At eto na nga at ginabi na kami sa pag-iihaw. Dapat pala bumili na lang kami ng luto na na lechon manok. Baka kanina pa kami nakakain. Pero syempre, eka nga nila, mas masarap ang pagkain kapag pinaghirapan mo itong lutuin. Totoo naman yon at para sa akin, masarap yung sangkap na ginawa ko. Ay wow naman, buhat ang sariling bangko niyan. At sa wakas nga, chibugan na. Paano ba yan? At hanggang dito na lang yung video ko at kakain na kami. Yun lang. Bye!